Welcome po ulit sa ating kusina. Nag-iisip ka ba kung anong uulamin mo today? Ito na guys, magluluto tayo ng gisadong miswa na may patola. Keep on watching! So ito na guys yung ating ingredients, paki-screenshot nyo na. Tara, simulan natin magluto. Mayroon po ako ditong mixture na natira nung nakaraan na gumawa po ako ng lumpia. Ayan, ginawa ko po siyang bola-bola, in-steam ko po siya. Tapos, ayan, nagpainit na po ako ng mantika sa cooking pan. Hindi ko po na-videoan yung paggisa ko ng sibuyas, nakalimutan ko pong pindutin yung video ko. So, ito na siya guys. Igigisa natin yung bola-bola. Ayan, pag medyo brown na yung bola-bola natin, kailangan medyo brown din po siya. Konting mantika lang po yung nilagay ko para healthy pa rin yung ating kakainin. So, ayan guys, pag nagisa na nating maigi, maglalagay na tayo ng tubig. Bali, tinansya ko na lang po yung nilagay kong tubig. Nasa sa inyo kung gaano karami kayo maglagay ng tubig. Tapos, timpla na natin ng pamintang durog. And then, maglalagay ako ng four cubes, Knorr ang ating gamit. Knorr, baka naman pagalawin ang baso. Ayan. And then, maglalagay po ako ng patis. Yes po, maglagay tayong patis. Isa ito sa magpapasarap ng ating miswa. Bali, isang sandok lang po na maliit. Bali, katumbas niyan, isang kutsara. Ayan, haluin natin. And then, pakuluan. Kumukulo na siya guys. Haluin muna natin ito. Tapos po, mayroon po akong patola dito na binigay ng aking kumare. Shout out sa aking kumare. Marami pong salamat sa patola. Kaya fresh na fresh po yung ating patola. So yan guys, kung hindi pa po kayo nakapalo dito sa aking F B page tsaka sa aking YouTube channel, pakipalo nyo naman po ako at pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayan po, hinuli ko pong nilagay yung miswa kasi madali lang po yung maluto. Kaya hinuli ko siya. Tapos ayan, isimmer lang natin to ng two to three minutes. Mas masarap pag crunchy pa rin kasi yung, ano, yung patola. Kaya saglit ko lang siyang lulutuin. Ayan, ready to serve na yung ating miswa con patola. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawang manood ng ating video. Paki-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel at papalo na rin po ako sa aking F B page. At marami po tayong putahing lulutuin. Hanggang sa muli po. Bye! Happy cooking!